Good morning, mga kababayan, mga kakutsera, mga kabiyaheros. Andito kami ngayon. Ito muli si Madam Eula, yung Madam Dami La Kutsera. Dito kami ngayon sa Burol, sa Lubang, sa Mindoro, Kinapol. At yun mo. <laughs> Nangunguha kami ng saluyot. Galing kami doon sa Sangkat. So kakatapos natin maligo. Nagyaya tong isa, manguha daw ng ano. Ano yan? Ampalaya! Palaya? O dahon ng ampalaya, halo namin sa munggo. Tsaka saluyot, masarap yung saluyot. Marami kasi saluyot dito. Nakakuha na kami noon dito. Ang dami saluyot dito. Ano? Taray ng buhok ha, foreigner. <laughs> May kasama tayong ano, foreigner. Dito yung saluyot, oh. May ahas dito, shit. Baka may ahas dito. Ay, dito pala yung tangke. O, dito yung galing yung tubig ni Paul sa taas. Kanyang water source, water system. Source of water. Hala, feel ko doon sa kabila na nanguha tayo, hindi dito. Saluyot? Ito! Di ba? Saluyot, saluyot. Ito yung saluyot. Sa mga Ilonggo, ang tawag nito, ugabang. Marami din sa aming likod nito. Si Mother, tanim ng ganito. Tinanim talaga niya kasi masarap to panghalo sa munggo, pang gulay, pang laswa. Uy, may nahalong ano, baka malason tayo nito. May ano siya, may mga vine siyang ano, nakisama. Pa dito. Kasi, favorite ko ang munggo.
Ayan. Alam kasi ni Sir Paul na favorite ko ang munggo, kaya sabi niya kanina, ano, gusto mo ng munggo? Luto tayo ng ano, munggo. <laughs> Kuha kami ng saluyot. Ano yan na nakuha, oh. Tignan mo. Di ba? Parang ang laki-laki na, parang malalaki yung dahon dyan.
Malusog. Diba, dami?
Saluyot din ba to? Ang laki, no? Saluyot to, di ba? Oh, ang laki ng saluyot nila, oh. Ang lalaki ng dahon.
Mataba kasi yung lupa.
Mataba yung lupa nila dito. Ito, oh. Di ba saluyot din to, oh? Ang laki. No?
Hindi ko pinapansin yan dito.
Diba? Sarap to eh. Ito pa. Sure ka ba? Baka hindi na to saluyot, ha? <laughs> Ay, may talong, ano, may mga talong dito. Kaninong talong to dito? Kay Ate Ethel, pinsan ni Paul. Ito, oh, ang lalaki ng saluyot niya. Parang ano na siya, malaki na yung puno ng saluyot. Ginagapangan na ng ano.
Sarap nito sa tinola.
Ang dami. Ang lalaki. Masarap din to sa ano. Kahit nga ginisa eh. Ginisang gulay, halo siya. Masarap to sa may gata din. Gulay na may gata. Mag-comment na kayo kung ano yung mga pwedeng haluan ng saluyot na mga ulam or gulay. Pritong isda, tapos gisahin lang yung ano, lagyan lang ng saluyot, masarap na rin yun. Ayan. Pero kami, nilagay na talaga namin ito sa munggo. Tapos, sa laswa. Ayan. Sa mga Ilonggo, mahilig sa laswa. Ayan, masarap to. <laughs> Caught on camera.
Ito kinakain din to yun.
Alin? Ito?
Oo, yan. Ay, hindi yan. Yung parang talbos ng kamote. Halika na, ang dami na nito.
Ganyan yan. Ang dami na niya. Kasi ang dami rin kasi namin kakain, kaya kailangan madami.
Patay pandaw ng palaya.
Uy, sure, yan ha. Tama ba yan?
Tama yan.
Masarap sa probinsya kasi. Sa mga gilid-gilid, sa likod bahay, may mga, ito may daming pangao. Mga gulay-gulay, pwede mo na. Wala kang ulam, pwede kang mamitas lang ng ano. Manghingi ka lang sa kapitbahay ng saluyot. <laughs> Malunggay. Wala kang malunggay dito, no? Ayun, marami silang malunggay. Masarap din yung malunggay eh.
Kuha pa ng dahon ng palaya. Masarap din ito yung pinipait, di ba?
Hindi, di ba kumuha ka na?
Konti lang yan. Ito marami pa ako.
Oh, yung dahon din ng ampalaya, masarap din yun. Ginisa. Tsaka, tikman ko rin yun sa Ilocano, kina Tita PB Love, yung dahon ng ampalaya, ginawa nila, parang sinama nila sa dinengdeng. Eh.
Easy. Easy mamalengke ng gulay, o di ba?
Di ba? <laughs> Malengke.
Ay, oh.
Ay! Malengke kami sa ano, likod bahay. Sayang to.
Ay. Diba? Ganun lang. Bilis lang.
Ayun, malunggay, ang dami.
Dami pa nga ng ganito.
May plan kung tayo ng bahay.
Maganda rin yan dyan.
Tataas ko.
Oh. Looking. So yan, tapos na kami namitas ng ano, ng mga gulay-gulay, saluyot, tsaka dahon ng ampalaya. Isahog natin sa munggo. Yan.
Wala. Wala dyan sa motor?
<laughs> Meron pa na ano yung bibig ko. Sa ilan, sa baba lang to. Kina Paul. Doon kina Paul, oh. Ayun yung bahay ni Paul. Inubos mo na? Inubos mo na? Ang daming ano.
Binibigay ko, ayaw ko. Ay, kumbaga.
Yan. Ah. Asan na yan?
Ayan. Talaga? Ayun na lang yan siya.
Oh, dinagdagan nila yung munggo kasi konti lang yung munggo. Kulang lang sa akin yan. Munggo na yan. Ayan. Favorite ko kasi yung munggo. <laughs> Hello.
Kaya pala yung paluto ang
Ayan, so eto na ang aming gulay. Ang dami-dami, oh. Dami, di ba? Saluyot, tsaka <laughs> gross.
Ano yun?
Namalengke kami sa baba. <laughs> Ang dami naming ano.
Pagpanakit lalo ng tuhod yung ano yun.
Ay, ang di bali nang manakit ang tuhod ko, basta ang sarap nun. <laughs> Favorite ko kasi ang munggo, ewan ko ba.
Dami. Dami nga dyan sa baba.
Dami saluyot, di ba, oh?
Mm-mm.
Ha?
Kapal ng dahon.
Saluyot lahat yan.
Yan, mahilig din si Pati yan.
Tsaka, ito.
Ay. Ang kapal ng dahon, ang sarap ito. Ano.
Dahon ng ampalaya. Masarap yan sa munggo talaga.
Diyan lang sa baba ka kumuha.
So, dati namin pinagkuhanan.
Ah, oo.
Nanguha na kami dun dati eh. Ayan si Tito Herns. Magluluto tayo ng Nagpaluto kami ng ano, munggo.
Oo. Ang bilis mo manguha.
Kaya nanguha kami na yan.
Marami pala dito doon.
Oo, diyan kami, doon kami dati nanguha kami ni Re, ano kami ni Paul.
Tanim yan, tanim.
Di, doon lang yan sa likod nila Ate Ethel.
Sama ba lang? Pag,
Oo. Ay! Ano yan? Uy, wag yan, kawawa naman siya. Hindi naman nangangano yan, si ano, Inday-Inday.
Inday?
Inday-Inday tawag sa ito. Yung ano, praying mantis, ayan, ah. Praying mantis. Hindi nangangano to, ano ka ba?
Ano daw yan, kabayo?
Kabayo daw.
Kabayo ba to? O kaya, <laughs> alam mo na yung mga Pilipino, pag may mga ganito, may kasabihan ng mga kaluluwa daw. Kaya hindi daw dapat, tsaka hindi naman dapat hindi naman nangangano yan, ayan na siya. Huwag mo kunin, hayaan mo siya mabuhay. Ayan. Praying mantis. Ay, tumakbo siya. Di ka. Di ka na.